So, bali nagpakain na tayo mga idol. So ayan, pakain na tayo. Naglinis na tayo ng liputan. Bali malinis naman yung tubig nila mga idol. Oh. Bali yan. Ayan. So ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, kumakain na si Kiluwa mga idol. Bali 5 days idol. Lumipad si Taguro. Hindi natin alam kung babalik pa. Lipad siya kanina umaga eh. Naglilinis ako ng kulungan. Pinakawalan ko siya ng dalawang mag-asawa. Lumipad siya. No, hindi naman natin siya binugaw. Siya lang po siya lumipad. Tingnan na lang natin idol kung babalik siya, no? So ayan. So ayan. Ayan na yung mga anak niya mga idol. Malalaki na. Ayan. Si Ivana tsaka si Tanggol mga idol. Si Ivana, Tanggol tsaka si Mokang mga idol. Yung katatapos ko lang magpakain mga idol. So ibalik natin ito. Ayan, tapos na idol, no? Tapang ni Ivana. Tapang talaga yan, no? So ayan mga idol. Dito lang siya kanina mga idol. Tapos pumunta doon. Tapos lumipad. Tingnan na natin kung babalik yun. Wala eh. Abangan na lang natin mamayang hapon kung uuwi. So idol, merong ano, parada.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our
Hindi ko alam idol kung anong meron, ba't may parada. So ayan. Si Madoka idol, oh. Si idol. Ayan, tumayo na si Ivana mga idol. Ayan siya, oh.
Lalabas siya idol, lalabas si Ivana. Kasi ano, Diwata idol, lalabas. Mamarako na siya. Ayan idol, kitang-kita nyo naman, barako yung si Eagle. Oh. Sinakay pa lang, namamarako na idol. Oh. So yan oh. May pagkarutan talaga siya. Oh. Sana idol itong malaro natin. Tsaka si Killua. So, susunod na ilalaro natin si Tanggol tsaka si Mokang idol. So yun, tingnan na lang natin si Taguro kung babalik. Lumipad siya eh. Hindi ko alam kung saan rumuta. Pangit kasi ng view ko dito. Ang daming puno mga idol oh. Mahihirapan siya umano kung di man niya kabisado yung area natin mga idol. Abang-abangan na lang natin mamaya. Yan, kumakain si ano idol, si Reyna. Tsaka si kumakain pa talaga siya. Ito si ano ni Killua idol. I-update ko na lang kayo mamaya idol kung umuwi si Taguro. Naliligo muna tayo mga idol, papasok pa tayo. So yan. Maraming maraming salamat nga pala sa nanonood sa akin. So mga nag-follow sa akin, maraming maraming salamat. Good morning. Shoutout nga pala kay Ian Domingo, tsaka kay Ray, kay Alex Ray. Oh, yan po. Bye bye.